Alam mo ba ang tatlong senyales na mangingitlog na ang inyong mga layers? Ito ang tatlong signs na mangingitlog na ang inyong mga alagang layers. Una, mas malaki at mas matingkad na combs at wattles. Bago magsimulang mangitlog ang isang dumalaga, mapapansin mong lumalaki at magiging mas matingkad ang kulay ng kanyang palong at mga lambi-lambi. Ito ay sanhi ng pagtaas ng estrogen level sa katawan ng mga manok. Pangalawa, pag-squat ng mga manok. Magsisimulang mag-squat ang inyong mga manok ng mas madalas. Ito ay kanilang paraan ng paghahanda sa pagpapatalaga ng itlog. Maaari nilang gawin ito sa lupa o kahit sa nesting box. Pangatlo, mas matagal na pananatili sa nesting box. Ito ay senyales na naghahanap na siya ng lugar para mangitlog. Siguraduhin mayroon kang sapat na nesting boxes at lagyan ito ng malambot na bedding materials para komportable ang manok. Maaari ring maging mas maingay at mas aktibo ang inyong dumalaga o inahin, tulad nito. At mapapansin mo na din ang pagbabago ng kanilang appetite. Subaybayan ang inyong mga dumalaga araw-araw para mapansin mo ang mga pagbabago nito. At syempre, painumin sila ng Progastro Plus para masiguradong masigla, matibay sila sa sakit, mataas ang kalidad ng kanilang itlog at mataas ang egg productivity ng mga dumalaga o inahin. Maraming salamat po.